Yan, bahala kayo dyan.
Nawalan siya ng energy, guys. Nasara ba?
Totoo to.
Ready na?
Ano ba namang iyak?
Parang gusto sumama ni Matt sa atin.
Tayo. Ay, Lay, magpapalit kang short?
Wala no. Ladies!
Alisin mo yung shirt mo.
Oo.
Ako din. Total, kukuha ako.
Doon lang sa daan mo na. Nagsamchi pa tayo. May pinapahitan naman.
Andito pala si Naomi, hindi ko narinig nagsasalita.
Oh, tama lang ako. Nasa harap kami sa... Mga tinang mahanap kita.
Gusto ko din mag-tuck in.
Doon tayo sa dulo. Tara na.
May birthday pala. Ah, bad na. This isn't like... Ay, ang ganda ko naman dito. <laughs> Nahiya ako bigla. Guys, we're here at ano. Ano, pinagtitingin tayo, Nay. Si Marian yan, oh. Kasya tayo dyan. Posible. Ay, wow. Saan tayo? Ay, my partner. Kailay, dito ka na lang.
Kuya Eli, doon ka na.
Oo, doon.
Pangit mo.
Kaya okay lang sakto dyan. Lahat. Isa-serve na rin po ba na pang eighteen ka na?
Matagal lang yung iba eh. Pambira.
Kahit times two po yung pang-eighteen. Sino pang kulang? Kahit times two na po agad.
Ganda mo dyan. Ay!
Ito na lang po.
Pwede po yung iPad na lang. <laughs>
Bawal.
eighteen na, anong add-ons?
Pag makikita nyo to sa Facebook page ko.
Oo, na one nine nine.
Lahat po ng side dish si Sir. One,
Oh.
Sila <laughs> Ay, ang ganda mo dyan, babe.
Hindi kasi Alex, pakikita natin yung tagal mo.
Wow.
Hi vlog. Pang-intro to, pang-intro. What's up guys? Ayun si Pancit Canton.
Aray ko naman.
Hi guys, we're here at Samji Porky.
three hundred grams.
Ang palit sila, guys! Ha? Dito ako para lutuan ako.
Yes. Dito ka sa tabi ko. Dito ka sa tabi ko.
<laughs> Huwag na, lulutuan kita.
Saan ako?
Bigla ko.
Do, dusog ka nga doon, ano? Na, ano? Yan. Ay! O, sige.
Ah, ay, chat nyo nga si nice to meet you.
Nakakais. Guys, pinagagawa nila ako kasi gusto nila akong paglutuin, guys. And there's Naomi. Ang ganda ng lighting dito.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Si Aaron. Yung dalawa. Ay, tatlo.
Ha? nineteen ba o eighteen?
eighteen pala. Palit pa doon.
Ilan ba sinabi?
seventeen. Pinapalit niya.
eighteen pa rin. Si King nakalimutan.
Hello, go. Kaba?
Kala ko doon natin tayo.
Ako na dumaan, katagal niya eh.
Palit tayo, Kim.
Look.
Ilan, mas marami yan eh.
Ay! Hello po.
Basta ayan yung nagbayad kaya, huwag mo ilalagay dyan yung
Hi, vlog.
<laughs> Hindi ko makaka-copyright tayo sa sounds. Maano siya? Mamamute.
Ikaw marin ng second set.
Oo. Lakas ah.
Sabihin mo, patayin mo na yung ano.
Ano, Ja?
Ito sa'yo, ito sa akin.
Ja, ano? Ano sabi mo? Patayin mo na yung...
Patayin mo na po yung speaker kasi mag-pray kami.
Uy, kaingay ninyo.
Bantayan ko yan.
Video to, video.
Hi! Hi, video. Hi, vlog.
Lugi sa...
Ah, zero point five.
Ah, okay na to?
Hindi, mas maganda yung one.
Nagkulang ako yung...
Happy birthday na!
Tsura niya mamaya.
Bahala ka dyan.
Ay, nakaganyan lang. Sino, sino nagbayad na?
Kasalanan niya.
Hindi nakalis, hindi. May dalawa pa.
Hindi.
Pag nagkulang ang singil, wala na kami magagawa.
Sino?
Oo, tama, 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 tama.
Di parang, parang nakakaano naman. Tulungan na si Kuya.
Ano yung ginawa mo yung pondo natin?
Nagka-corny. Kahit saan tayo kumuha ng... Kaya ko namang yakapin si Bebe ah.
Pag wala pa silang pork doon, hindi sila mo.
Kaya ko rin siyang ikis ah. Kaya ko rin siyang ipag-pray ah.
Di.
Guys, oh.
Ilan niya?
Oh. Oh, puna. Makali. Puna. Puna.
Saan si Emmanuel?
Hindi ba ba tapos?
Ah, magpe-pray na.
Hindi ba tapos?
Ako mamimili. Ako mamimili.
Ano, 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 ano?
Uy, let's pray na kasi.
Kulang natin. O, patay, patay. Nakakatakot ako.
Anong team mo, te?
Ano?
Last eat.
Ano?
Last supper. <laughs>
<laughs>
Tayo kakain hanggang di natatagdagan ng upuan niya nasa dulo.
Kaya nga. Kaya nga katagal.
Ay, sinasabi na ni Kuya. Nakikita ko siya.
<laughs>
Pork.
Okay, lagay nyo na lahat ng pork nyo, tapos pork.
Ah, uh, pork! <laughs> Pagtawag natin, pork, pork. <laughs>
Ang galing. Ay naman
Pork.
Come on, mama.
Pork.
Na, na-stress na siya kakabigay ng... Na-stress na siya sa atin. Karami kasi natin.
Natakot siya sa'yo, Dada.
Ay, check, pag dito ah. Attendance check!
Okay, next. Dito na ba ang group one? Pamilya ng Melegrito.
Pelegrino!
Melegrito fam.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Picture, picture!
Ay, galaw ko. Kala ko hindi nakasindi. Galaw ko.
Wala kay kasakto na yan. Buhos mo na lahat.
Wala, isa-isa lang ah. Kalma ka lang.
Nagagalit ka.
Ito na, ito na malalaman yung mga hindi nagre-resign sa school.
Picture niyo
Pero nagre-resign sa Samji.
Hindi, konti ko lang.
Tingnan mo, tela ko picture.
Kuya, mas matanda sa'yo yan.
Mamaya na.
Mm, <laughs> prepare.
Pwede na mag-chef.
Step. <laughs> Meow, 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 meow.
Matagal.
<laughs> Meow, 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 meow. Meow, meow, meow.
Pangit naman ng background music niyo. Si Keren hindi nagsasalita eh.
Kumakain nga niya. Service.
Sana mabusog mo sila lahat.
Alam mo yung laman yung ano niya, baso niya.
Ala, antok na antok na si Yumi. Tinan mo yung mukha. Oo nga. Oh, baka sabihin ni mama mo, nagsoju tayo.
Hindi ito nagdadasal na ako. Masakit na
Ten, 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 ten.
Humili.
Guys.
Yes! Uy! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Mainit!
Pilit na ako, kumakain pa ako. Gusto pa ng pork?
<laughs>
High blood din na po kami.
Papahinga lang kami ng <laughs> Kapag na wala na.
Amoy.
Pansinin niyo daw kasi di siya umaalis sa pwesto niya doon.
Na, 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 na.
Hindi ako makakain ah.
Oo, dapat lahat magkakasal.
The aftershock. <laughs> Ito ang unang kumain. Basta kumain.
Oo, no.
Ito yung una sumuko.
Oo, oh, ito.
Nasusuka na ako.
Wala pa.
May naglalaban pa dito.
Lusot.
Diretso ba ng C R?
Yung dalawang ano,
Uy!
Tapos na? Before and after.
Ay, grabe naman yung, grabe yung light up.
Pinahirapan nila yung gamit.
Hello, before and after.
Grabe ka lala. Kaya natin yung T V.
Oh, yeah.
Ay, hello po ate.
Yes!
Kailan yung birthday?
<laughs>
Wala July ten. Birthday ko July nineteen. Kuha ko sa kanila isang ano itlog. Papasa na po sa resume bukas.
Oh!
Hindi po kasi wala pa silang pambayad.
What? Ate! Wala nang ano, wala nang five pesos na. Wala na.
Hindi ko sa, sa akin po kasi, hindi po kasi sa akin na
<laughs> Service fee. <laughs>
Ah.
kanila yun. Yung mga pinag-
Maghuhugas na din sila. <laughs>
Ah, sila na yun na yung bayad. How's the Samji Lods?
Okay na, Ben. Seven.
After face ng mga nakasamji.
Happy birthday to you!
Saan ba tayo dadaan? Emmanuel!
Next time uli. Next time uli.
Ay! Hey! Wait lang. Wala ka, dilim natin. Pero nakikitang-kita. Ay, ay, oo, umulan.
Uy, si Jaja na iman. Wait lang ah.
Magsasobrano ako dyan.